Go.
Hi guys! Ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang tamang pag-alaga ng mga halaman. Ang halaman kasi ay may iba't ibang pangangailangan. Merong mga halaman hindi dapat ilagay sa direct sunlight. Meron din namang dapat ilagay sa direct sunlight. Ang orchids ay isang halimbawa ng halaman na dapat ilagay sa direct sunlight. Ngayon tag-ulan ay namulaklak ang mga orchids dahil gusto nito pareho ang init at ulan. Kabaliktaran naman ang mga succulent dahil ayaw nito ng palaging basa ang kanyang lupa at gusto rin nito ang init ng araw. Pagtatanim, kailangan din ng malusog na lupa para rin maging malusog ang halaman. Maaaring gumawa ng malusog na lupa gamit ang mixture ng lupa at compost. Ang halaman naman ay hindi sensitive sa hangin, maliban na lamang kung may bagyong nagdadala ng malakas na hangin. Yun lang po. Sana mas natutunan kayo.